Matapos ang matinding sakripisyo ng ama ni JinWoo upang mailigtas lang ang kanyang anak, napaiyak si Song Ilwan sa sukli ni JinWoo para sa kanyang ama dahil isinakripisyo nito ang kanyang sarili upang harapin na mag-isa ang buong digmaan para mabuhay lamang ang kanyang ama. Nagsimula ang chapter na ito sa isang gate kung saan natrap ang ama ni JinWoo sa loob ng dungeon dahil hindi siya nakalabas kaagad pagkatapos niyang matalo ang dungeon boss. Ang mga ruler na nag-approach sa ama ni JinWoo ay sinabing bibigyan siya ng kapangyarihan upang tulungan sila na pigilan ng mga monarchs. Subalit lumuwag ang kanyang pakiramdam nung binigyan siya ng bagong utos ng The Greatest Fragment of Brilliant Light na protektahan ng Shadow Monarch. Kung kaya tinulungan niya ang kanyang anak na currently ay ang vessel ng Shadow Monarch. Ayaw niyang makita ni JinWoo kung paano siya naghirap kaya humingi siya ng sorry sa kanyang anak. Ngunit nang nalaman niya na namimiss pala siya ng anak niya at hindi ito nagkimkim ng sama ng loob, siya ay napaluha at sinabi niyang namimiss din niya ang anak niya. Pinilit ni Song Ilwan na mayakap si JinWoo at sinabi niyang gusto pa sana niyang makakwentuhan ng kanyang anak kahit ilang sandali man lang, ngunit hindi na pwede. Kaya humingi na lamang siya ng sorry kay JinWoo dahil hindi siya naging mabuting ama. Pagkatapos, fast forward, ginamit ni JinWoo ang Cup of Reincarnation. Nagulat ang batang JinWoo dahil hindi ito makapaniwala nang nakita niya ang kanyang ama na buhay at muli niya na itong makakasama. Kung kaya't hindi napigilan ni JinWoo na mapaluha sa sobrang saya nang nakita niya na buhay at masigla ang kanyang pamilya. At sinabi niyang akala niya isa lang itong panaginip. Habang napangiti si Song Ilwan sa batang Song Jinwoo, hindi niya napigilan ang kanyang sarili na kimkimin sa kanyang loob ang ginawa ng kanyang anak. Kung kaya tinakpan na lamang niya ng newspaper ang kanyang mukha upang hindi nito makita na siya ay umiiyak. Nakipagkita si Song Ilwan sa ruler at tinanong niya kung anong klaseng desisyon ang ginawa ng kanyang anak. Wika ng ruler, ang Monarch of Shadow ay nakapagdesisyon na mananatili dahil ang gusto nito na sa bawat segundo at minuto na ilalaan niya na oras sa kanyang pamilya ay napakahalaga para sa kanya. Tinanong ng ruler kung gusto pa ba nitong magpatuloy sa pagtatago ng sekreto kay JinWoo. Wika ni Song Ilwan, since gusto ng kanyang anak na wala siyang alam, gusto niyang gampanan ang pagiging mabuting ama. Napangiti ang ruler dahil gustong punan ni Song Ilwan ang pagkukulang nito bilang ama. Kapag aalis daw siya sa mundong ito, ang mga ruler ay hindi na muling mangingialam pa sa mundo. Malaki daw ang pasasalamat ng mga ruler sa ginawang tulong ni Song Ilwan at ng Shadow Monarch. Kaya tinanong ng ruler kung ano ang maitutulong niya kay Song Ilwan. Gumaan ang pakiramdam ni Song Ilwan nang tinanong ito sa kanya at sinabi niyang kung pwede sana burahin ng kanyang alaala from previous timeline. Wika ng ruler, madali lang sa kanya na gawin yon, subalit bakit kailangan pa itong gawin ni Song Ilwan? Sagot ni Song Ilwan, mahirap para sa kanya na magpanggap na walang naalala, lalo na't ang kanyang anak ay napakatalino at saka gusto niyang maging isang normal na ama na palaging nag-aalala para sa kanyang anak dahil para sa kanya, si JinWoo ay hindi isang Shadow Monarch, kundi isang napakahalagang anak. Naunawaan ng ruler ang sitwasyon ni Song Ilwan, kaya ginamit nito ang kapangyarihan upang mawala ang alaala sa previous timeline.
Umalis na ang ruler sa coffee shop at umaasa itong mamumuhay si Song Il-wan na mapayapa at masaya. Pagkatapos, lumipat ang eksena sa isang restaurant na mayroong kumakain at nag-iinuman. Ipinakita si Jinho na nawalan ng ganang kumain dahil nagkaroon ito ng nervyos. Hindi niya alam na mayroon palang welcome party sa mga baguhan. However, napatanong siya sa kanyang sarili kung bakit siya nakaramdam ng ganito. Bilang pangalawang anak ng isang mayamang pamilya, namuhay siya na naranasan niya ang lahat. Ngunit ang frozen belly na nakalagay sa kanyang lamesa ay napaka-familiar. Sinabi ng katabi ni Jinho na mag-relax lamang ito, baka akalain ng iba na ginawa siyang hostage. Pwede naman daw siyang tratuhin ni Jinho bilang isang kaibigan, subalit dapat daw mag-iingat itong si Jinho sa harap ng ibang seniors. Just in case, dahil mayroon silang nakakatakot na senior sa kanilang department. Hindi daw mabait ang senior na ito. Palagi daw nitong tinatakot ang mga baguhan. Subalit ang taong ito ay napaka-charismatic na parang gugustuhin mong matakot kapag makakatabi mo ito. Kaya naisip ni Jinho na parang ang kanyang ama ata ang tinutukoy. Wika ng kanyang kasama na kung kilala ba ni Jinho ang isang famous runner na kilala bilang the idol of track and field na si Cha Yun-yong. Sagot ni Jinho, "You mean Cha Hae-in?" Wika ng kanyang kasama, tama ka, si Cha Hae-in ang tinutukoy ko. Ito daw si Cha Hae-in ay girlfriend ng kanilang senior. Pumasok si Jinwoo sa restaurant kaya nag-say hello ang mga baguhan sa kanya at tinawag siyang si Mr. Songwoo. Umupo si Jinwoo sa harap ni Jinho since dalawa lang sila sa isang table. Kaya nanginig si Jinho sa takot habang ang isang estudyante ay umalis sa table at iniwan si Jinho. Nagulat si Jinho sa kanyang senior dahil binigyan siya ng tagay. Kaya naisip niyang ito ang unang pagkakataon na makakainom siya ng soju na nasa baso. Kaya kaagad kinuha ni Jinwoo ang baso upang inumin dahil natatakot siya sa kanyang senior. Napansin ni Jinho na parang may mali sa kanyang ininom. Hindi pala soju ang binigay sa kanya, kundi isang apple cider juice. Wika ni Jinwoo, bakit naman kita bibigyan ng alcohol? Hindi mo nga alam kung paano hawakan ng baso kapag umiinom ng alak. Kaya apple cider na lamang ang kanilang iinumin. At sinabi niyang malulungkot daw siya kapag tatawagin siyang senior ni Jinho. Kaya simula ngayon, ang itatawag nito sa kanya ay si Mr. Songwoo. Nagulat si Jinho kung bakit nakakaramdam siya ng isang natural na pag-uusap at nagtataka siya kung bakit nakikilala siya nito, hindi pa naman niya sinasabi ang kanyang pangalan. Sa sumunod na araw, tumawag si Jinho kay Jinwoo at tinanong kung bakit hindi ito pumunta sa kanilang department room. Wika ni Jinwoo, mayroon daw siyang pupuntahan sa araw na ito, isang napaka-importanteng bagay na kailangan muna niyang alagaan. Kaya kung maaari, tulungan siyang mag-sign up ng attendance for afternoon lessons. Wika ni Jinho, hindi daw niya matutulungan sa pag-sign up ng attendance dahil napaka-famous daw ni Jinho sa lahat ng mga professors. Kaya saang bandang mundo daw nagpunta itong si Jinwoo? Sagot ng ating bida na nasa University Hospital daw siya ngayon, kaya aasahan niyang si Jinho ang mag-sign up ng kanyang attendance. Napawat si Jinho dahil wala naman daw kinalaman ng hospital sa kanilang studies, ngunit tinurn off ni Jinwoo ang cellphone.
May isang babaeng nakasalubong si Jinwoo and I guess ito ay si Lee Juhe, ang babaeng unang nakilala ni Jinwoo sa past bago si Cha Hae-in. Nag-aalala si Miss Juhe sa kanyang pananalita dahil kahit nakapasa siya sa entrance exam ng University of Seoul, ang kanyang Busan dialect ay napakatigas at hanggang ngayon nahihirapan pa rin siyang magsalita ng Seoul dialect. Nang nakasalubong niya si Jinwoo, bigla niya itong tinanong ng napaka-casual kung nagkakilala na ba sila noon. Pangiting sinagot ng ating bida, hindi pa. Biglang nastagnan si Miss Juhe at umihip ang hangin kaya inayos niya ang kanyang buhok, subalit napansin niyang bakit bigla siyang nagtanong sa isang taong hindi naman niya kilala. Nagmadaling umalis si Miss Juhe dahil baka iisipin daw nito na nagpapakyut siya. Lumipat ang eksena sa hospital. Sa isang private room, mayroon itong mga bodyguards na nakabantay sa labas ng pintuan. Pumasok ang doktor at biglang humingi ng tulong ang kanyang pasyente. And I guess ang pasyenteng ito ay si Chairman Goganhe. Napansin ng doktor ang isang bote na nasa lamesa ng chairman at ito nga ay ang Holy Water of Life. At sa tingin ko mga lods, ito yung dahilan kung bakit may pupuntahan si Jinwoo sa hospital. Wika ni Goganhe, isa daw binatilyong bata ang nagbigay sa kanya nito at sobrang nakakatawa daw dahil ang mga security ay napakahigpit na nagbabantay sa kwartong ito, ngunit nagawa daw nitong iwanan ng bote na hindi man lang nalalaman ng mga security. Subalit ang hindi kapani-paniwala sa sinabi ng binatilyo sa kanya na sa ibang timeline daw ay nakikipaglaban siya sa isang monster kasama ang binatilyo. Kaya ngayon ibinigay sa kanya ang bote na ito upang magpasalamat sa panahon na iyon. Pagkatapos ang binatilyo ay bigla na lamang nawala na parang isang ilusyon. Base daw sa sinabi ng binatilyo, kapag iinumin niya ang laman ng bote, ang kanyang katawan ay babalik sa dati at ang lahat ng kanyang sakit ay mawawala. Tugon ng doktor sa chairman na hindi naman siguro naniniwala ang chairman sa binatilyo. Wika ng chairman, pagod na daw siya sa sakit na ito, kaya wala siyang pake kung totoo man o hindi ang sinasabi ng binatilyo. Kinuha ng chairman ang Holy Water of Life at tinanong niya ang doktor kung hindi niya iinumin ang laman ng bote, gaano siya katagal mananatili sa hospital. Subalit hindi nakasagot ang doktor sa katanungan ng chairman. Wika ng chairman, kapag iinumin niya ito at mayroong mangyayari sa kanyang masama, kung maaari sana pakilagay daw sa kanyang lapida na si Chairman Goganhe ay nakipaglaban sa kanyang sakit hanggang sa huli nitong hininga. Binuksan ni Goganhe ang takip ng bote at ininom niya ang Holy Water of Life at pagkatapos humiga muna siya upang magpahinga, kaya umalis na lamang ang doktor. Sa pagtulog ng chairman, bigla niyang naramdaman ang gaan sa pakiramdam at ang sigla ng sikat ng araw ay kanyang dinadama. Sobrang ganda talaga ng 6i Gojo t-shirt design natin mga lods at sobrang dami ng nag-order nito. Sino ba naman ang hindi gustong mag-order sa sobrang angas ni Gojo? At mayroon tayong bagong t-shirt design na i-release this month. Jujutsu Kaisen, Gojo X Sukuna at One Piece Sun God Nika. Kaya sa mga gustong mag-order, check nyo na lang ang link sa description o comment section.
Pagkatapos, lumipat ang eksena sa loob ng dimensional crack. Ipinakita si Antares, ang unang monarch na isinilang sa kadiliman, ang pinakamalakas na monarch, ang nag-iisang king na namumuno sa mga dragon, at ang kumakatawan sa takot at pagwasak. Lahat ng nilalang sa mundo ay natatakot sa kanya. Binibigyan siya ng respeto dahil siya ay kilala bilang The Dragon Emperor. Subalit sa mga normal na araw, siya ay nagtatago sa loob ng dimensional crack kasama ang millions of soldier upang maghanda para atakihin ang Earth. Subalit isang araw sa kanyang paggising, nasa loob na siya sa isang human body. Nakita niya sa salamin ang isang mahinang katawan, kaya napangiti na lamang siya dahil ang pangalan ng taong napasukan niya ay si Song Jinwoo, isang E-rank hunter na nakatira sa South Korea. At dahil napakahina nito, marami itong sugat sa buong katawan. Ngunit hindi pa rin daw ito sumusuko sa pagiging hunter dahil sa ina nito na may sakit na eternal slumber. Napabugtong hininga ang Monarch of Destruction dahil madali lang naman gamutin ang sakit na ito gamit ang kanyang kapangyarihan. Napansin niya na nagring ang kanyang cellphone kaya sinagot niya ito. May tumawag sa kanya na babae at hinahanap si Song Jinwoo dahil malapit nang magsimula ang kanilang raid kaya posibleng malilate na naman itong si Song Jinwoo dahil hanggang ngayon hindi pa daw niya ito nakikita sa paligid. Nalaman ng Monarch of Destruction na ang kahulugan ng late ay isang act na hindi pagdating sa tamang oras, kaya biglang uminit ang kanyang ulo dahil siya daw ay reincarnated ng isang makapangyarihang nilalang at inaddress daw nito sa kanya ang isang action na nagsisimbolo bilang incompetence na nilalang. At yan daw ang mga bagay na hindi daw mangyayari sa isang makapangyarihan na kagaya niya. Tinanong niya ito kung nasaang lugar ang babae. Sagot ng babae na nasa harap sila ng gate. Ginamit ni Antares ang kanyang kapangyarihan sa pamamagitan ng pagpapalawak nito upang mahanap kung nasaang posisyon ang babae. Nahanap na ni Antares kung saang lugar ang gate. Kaya nagtataka ang babae kung bakit siya nahanap kaagad at parang mayroong kakaibang nangyari kay Jinwoo. Kaya tinurn off na lamang niya ang cellphone. Ngunit biglang sumulpot si Song Jinwoo sa kanyang likod at tinanong kung talaga bang na-late siya habang ang mata ni Antares ay napakapula na parang adik sa kanto. Kaya natakot na lamang ang babae at sinabing hindi daw na late itong si Song Jinwoo. Nakita niya ang isang lalaki na bumili ng tinapay at kape at nagtanong ito sa kanya kung tapos na ba siyang kumain. Kaya nagtataka si Antares kung sino ang mga taong ito at napagtanto niyang baka kasamahan niya ito sa raid na gagawin. Humingi din siya ng kape sa tindahan, ngunit humingi ng paumanhin sa kanya ang lalaki dahil ubos na daw ang kanilang kape. Sagot ni Antares wala daw problema at biglang kinuha ng napakabilis ang kape na hawak ng lalaki. Sa pag-inom niya ng kape, mas lalong tumaas ang init ng kanyang ulo at sinabi niyang ang mga malalakas daw ay dapat kunin kung ano ang meron na nasa mga mahihina. Yan daw ang common sense ng mga monarch at pagkatapos bigla itong tumawa na mag-isa. Napansin ng lahat na parang may kakaibang nangyayari ngayon kay Song Jinwoo. Ang mga mata daw nito ay nakakatakot.
Biglang natahimik si Antares dahil may isang babaeng tumawag sa kanya at nag-aalala kung na-injured na naman ba itong si Song Jinwoo. Habang nag-aalala si Miss Juhe para kay Jinwoo, iniisip ni Antares kung bakit napakaingay ng mga tao. Ginather ni Mr. Song ang lahat ng mga hunter at tinanong niya kung papayag ang lahat na siya ang magiging leader sa raid. Napangiti na lamang si Mr. Park at Mr. Kim dahil wala namang ibang mas karapat-dapat na maging leader sa kanilang grupo kundi si Mr. Song lang naman. At parang sumali ata ng raid si Saitama mga lods, hindi naman ipinakita ang kalbong ito sa episode 1 ng Solo Leveling. Anyways, pumasok na ang lahat ng hunter sa gate at napansin ni Antares na parang may suspicious sa gate na ito. Ito daw yung mga gate na ginawa ng mga ruler upang makapanlinlang ng tao. Subalit naramdaman niyang parang mayroong magical energy ng isang monarch sa loob ng gate, kaya kailangan talaga niya itong matingnan kung ano ang meron sa loob. Pinapaalahanan siya ni Mr. Kim dahil alam nitong palagi itong nai-injured during raid, kaya naisip ni Antares na isang loyal subordinate itong si Mr. Kim. Pumasok na si Antares sa gate at ang lahat ng nakalaban nilang beast monster, siya lang ang mag-isang tumapos na walang kahirap-hirap. Kaya napagtanto nilang may kakaiba talagang nangyayari kay Song Jinwoo o baka mga mahihinang monster lang ang nasa loob ng dungeon. Subalit hindi daw nila nakikita ang galaw nito na sobrang bilis. Pagkatapos niyang tapusin ang lahat ng mga beast monster, sinita niya ang kanyang mga kasamahan kung bakit nakatayo lang ito. Sabihin daw kaagad sa kanya kung saan ang sunod na daanan. Wika ni Mr. Song na dapat kailangan nilang pagbotohan ng ganitong bagay, ngunit pinatulog ito ni Antares, kaya nagulat ang lahat at sinabing sino ang gustong bumoto kay Mr. Song. Walang nagsalita, kaya siya daw ang nanalo sa botohan. Nagtungo ang lahat sa pinakailalim ng dungeon at nag-aalala ang mga hunter dahil baka biglang magsara ang gate, ngunit nakita nila ang napakalaking pintuan. Naramdaman ni Antares na parang hindi ito magiging madali, kaya binuksan niya ang pintuan pagkatapos kinuha niya si Damulag at una niya itong ipinasok sa loob ng Cartenon Temple. Napansin ni Antares na wala namang nangyari sa taong una niyang ipinasok, kaya pumasok silang lahat sa loob. Namangha ang lahat dahil ngayon lang nila nakita ang ganitong klaseng dungeon. Inutusan ni Antares na magsikalat ang mga hunter upang i-check ang bawat area. Napansin nila ang napakalaking statwa sa gitna kaya napagtanto nilang ito ang boss ng mga monster. Napansin din nila ang malaking stone tablet na hawak ng isa pang statwa, ngunit hindi nila ito nababasa kung ano ang ibig sabihin na nakasulat. Sinabi ni Antares na nagpa-as if bilang si Song Jinwoo na ito daw ang Commandments of the Cartenon Temple. Subalit bigla siyang hinawakan ni Miss Juhe sa likod dahil may something wrong daw sa malaking statwa. Tinapik ni Antares ang kamay ni Miss Juhe kaya nagulat tuloy ang babae kung bakit biglang nag-iba ang pag-uugali ni Jinwoo. Maya-maya bumukas ang mga mata ng malaking statwa na ikinagulat ng lahat dahil nag-unleash ito ng napakalakas na laser beam. Habang si Antares nainis dahil minamaliit daw siya, ang atake daw ito ay napakahina kumpara sa kanyang kapangyarihan. Sinalo ni Antares ang atake na ikinagulat ng lahat dahil nakita nilang gamit lamang ang dalawang kamay ni Jinwoo na pigilan ang napakalakas na atake. Nag-charge up ng blast breath attack si Antares at pinakawalan niya ito towards sa statua ng Absolute Being, kaya bumagsak ang mga panga ni Miss Juhe, Mr. Kim at Mr. Park sa nasaksihan nilang kapangyarihan na inakala nilang si Sung Jinwoo. Kusang gumalaw ang mga Night Colossal at kaagad sumalakay towards Antares upang magsagawa ng atake. Kaya nagsisitakbuhan ng lahat dahil sa mga malalakas na pagsabog na ginawa ni Antares. Nagliliyab si Antares sa kanyang pagkapanalo dahil nagawa niyang mawasak ang lahat ng mga statwa sa loob ng Cartenon Temple. Kaya nagalit ang architect at nagpakita ito sa Monarch of Destruction upang kalabanin ang nagwasak sa kanyang creation. Kaagad sumalakay si Antares towards Architect. Kaya isang atake lang, tapos kaagad ang laban. Wika ng Monarch of Destruction, hindi daw siya naparito upang kalabanin ang mga peking statwa. Gusto niyang makalaban ang may napakalakas na kapangyarihan. Biglang tumayo ang statwa ng Absolute Being na parang naging Shadow Soldier, kung kaya't na-excite ang Monarch of Destruction at kaagad naglaban ng dalawa. Ngunit biglang gumising si Jinwoo dahil isa lang pala yung masamang panaginip. Kaya tumayo na lamang ang ating bida habang pinagpapawisan ang mukha ni Jinwoo. At dito lang nagtatapos ang ating kwento, mga lods. Huwag mo sanang kalimutang mag-like, comment at mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-follow sa ating Facebook page. Salamat!